Ibibigay sa iyo ng target mo ang lahat ng kahilingan mo, ano man ito na para sa relasyon ninyong dalawa at mababaliw yan sa sobrang pagsunod sa inyo. Gawin mo ito kahit na anong araw at oras, kumuha ka ng babasaging baso. Tapos sa isang malinis na papel, isulat mo ang kanyang tunay na pangalan. Tapos sa baba ang kanyang date of birth. Ilagay mo ito dito sa basong babasagin, tapos kumuha ka ng suka. Lagyan mo ito ng suka. Pag nalagyan mo na, lagyan mo ng cinnamon powder. Habang ginagawa mo ang ritwal na ito ay si target mo ang iniisip mo, minamanifest mo na sinusunod ka na niya. Isang kutsarang asukal. Tapos ay haluin mo ito ng haluin. Ilalagay mo ito sa likod ng inyong main door dahil tayo ay nananawagan na sumunod sa atin ang ating target. So habang hinahalo mo ito, banggitin mo ang kanyang tunay na pangalan. So halimbawa, Juan Luna, lahat ng sasabihin ko ay susundin mo para sa ikakabuti natin kung ano ang kahilingan mo. Tapos ay itago mo ito sa likod ng inyong main door. Tuwing meron kang hihilingin sa target mo, pupunta ka lang doon sa inyong main door tapos haluin mo ito sabay hiling na pangalan at apelyido, hinihiling ko na ganito, ganyan. Bahala ka na po kung ano yung kahilingan mo. Doon mo lamang ito kahit kailan mo gusto.